Mga katita, mga idol, bali magpapakain po tayo ngayon ng aking mga alaga. Bali, ito po ang pinapakain po namin sa kanila. Minsan po, pag wala silang dog food, pinapakain po namin ng kanin. At sinasanay po namin sila kumain ng gulay. Kaya ito po, bali, ginisang tauge po ito na may karot, may kasama rin po siyang manok. At ito po, bali, ang kanilang almusal tanghalian. Ayan. <laughs> Bali, dalawang beses lang po kami nagpapakain. Isa po sa umaga, tsaka isa po sa gabi. Ayan po. Tara na po at magpakain na po tayo. Eat. Good girl, Moana. Good boy, Changki. Ayan. Good boy. Good girl. Ang bilis po kumain nito ni Changki. Hindi katulad ni Moana. Napakahinhin po niyan kumain ni Moana. Bali, kapag wala po sa loob ng bahay si Moana, ay naandito po siya sa kanyang kulungan. Katabi niya po si Changki. Naku po, tinamad na si Moanang tumayo. Umupo na, nangalay na. Akyat na doon. Siya ko.
Nakakatuwa lang po sila kahit na gulay lang po ang ulam nila ay kumakain sila kasi po mga puppy pa lang po sila ay sinanay na po namin silang kumain ng gulay. Gusto ko po palang magpasalamat sa mga silent viewers. Salamat po sa inyo mga idol, mga katita. At salamat din po sa lahat ng mga bagong nag-subscribe sa aking munting channel. Shout out po tayo sa ilan nating mga subscriber. Shout out po kay Jograd Mix Vlog, Kuya Domas Vlog, Hopet TV Kakito, Chanda Mochari, Raul Salazar, Chip Cook, Ronil Habagat, Norin Ali As, Awitan Ta Ang Ginoo, Ernesto Gotlay, Ate Babes Vlog, DJM Mix Vlog, Cherry's Classroom, Malu, Lisa and Naldi B Vlog, Si Badong Vlog, Len Rascover, Damaso Ramos, Vanessa, Nika Mostales, Annie Jane Eats, Kuya Bert Vlog, Celine Feliciano, and Eds Pahutraw. Maraming maraming salamat po mga katita, mga idol, sa patuloy ninyong pagsuporta. God bless po sa ating lahat. At ganun din sa aking mga boss. Ayan. Ingat po.